Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya ay dalang na, na lalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kaming mamamatay, kami Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap na wa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin ip mo kaming makasalanan Maka ngayon, ngayon at kung, kung Amen. At ang verbo ay nagkatawang tao. At, at atin. sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina, ina ng Diyos, Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kaming mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon namin Diyos, kasi nanulawa ang aming mga kaluluwa na, na niyo mahal na, na grasya at ay ayayam na hilal sa pamamalitan ng Anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ng Kristo ang anak mo. Pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kalawalatian sa langit. Sa pamagitan ng Yesus Kristo ring Panginoon namin, Shalom. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang-una, una, ngayon at pakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.